Good morning. Hatid natin si Lian sa school niya. Ay, natutuyo na to, no? Ay, ano yun?
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Lumalamig na ang panahon. Ang temperature. Yung naghahatid kasi kay Lian, yung kaklase niya yung tatay. Sa Pilipinas pa sila, Lian?
Yeah.
Ayun. Kaya nagbabas lang siya pag wala akong, pag may pasok ako. Ay, nagbabas si Lian. Ayun. Dahil wala akong pasok ngayon Monday, maghahatid tayo. Mag-u-Uber tayo. Uber driver tayo ngayon. Saan, Lian? Ito. Sila Dave naman mamaya sila. Oh, maaga yun, oh. Ano yun? Track and field?
No.
Ah, football, no? Nag-ano sila ng football. Oh, pumapasok, oh. Yung iba, Lian, eh, parang naglalakad lang din sila, eh, no?
Mm.
Tapos yun, may pass doon. Yung iba nagpa-pass. Ah, ganito lang ang ano dito, high school yan. Walang uniforme kayo, eh. Libre kasi sila, libre. Dito na lang, Lian, sa harapan.
Yeah.
Hmm. Di pa. May mga, ano, magiging kaklase kang mga taga Toronto na dito. Yung mga subscriber natin na lumipat ng Regina. Okay. Have a good one. Wow, English. Lian. Uy. <laughs> Diba?
Bye guys.
Ingat.
I'm going na.
Okay. Ano yun? May dala ka pang bimpo? Yun. Yan naman yung dalawa.
Ah, di ba? <laughs> Yun, doon sila. Ayaw, ayaw magpahatid ni Dylan eh. Ayan. Ah, di ba? Ayan, pasok na tayo. Yo. <laughs> Dito ako sa labas. Tingnan nyo. Lakas ng hangin, no? Malamig na. Ang lamig ng simoy ng hangin. Parang ano na. Parang nandito na si Jose Mari Chan. Grabe. Tapos nagdidilaw na rin yung mga dahon. Ayun, may nalaglag pang sanga doon. Ayan. Kaya tayo nasa labas. Ayan. Kasi may nabanggit ako dun sa ano, sa vlog natin na yung apartment namin dati, eh merong ipis, di ba? Tapos, nasabi ko doon na naubos yung ipis doon. Ayun. Ah, effective talaga to, effective. Feeling ko lang. Feeling ko lang ha. Gawa. <laughs> Effective kasi naubos talaga yung ipis doon eh. Tapos may pinagbigyan din ako nito na tropa, naubos din yung ipis nila sa bahay. Kaya ngayon, gagawin na natin yung solution. Sa dami na nagre-request at nagme-message tapos comment sa vlog natin. Kaya yun, gagawa tayo ng ipis ah, dead ball solution. <laughs> Yeah. Ayan, ito yung sikreto. Ito yung sikreto. Ayan, ito lang yung ingredients nyo. Ay, borax. Hindi ko alam kung anong brand to. Basta ito yung ginamit ko. Ayan. Ito pa mismo yung ginamit ko nung nasa apartment pa kami. Ito yon. Tapos, peanut butter. Kahit anong brand ah. Ayan. Peanut butter. Ayan. Gawin na, gawin na natin ah. Yan lang. Tapos tubig. Mamaya. Pakita natin. Ito na. Ito, ito na. Borax, peanut butter, tapos tubig. Ayan, tubig ah. Tapos dalawang kutsara. Siyempre, hindi mo pwedeng ipang ganun yun eh. Ayan. Unahin muna natin yung peanut butter. Kung gaano karami yung gagawin nyo, one is to one. Oh. Ganito. Ito marami na to. Ganito karami. Tapos, ayan o. Tapos, isang kutsara rin ng borax. Ay, natapon pa dun. Oop, dumami tuloy. Ayan. Naparami. Ayan. Siguro one na yan, one.
Basta one is to one ha. Sorry, sorry. Tapon natin itong sobra. Ayan. Biglang nalinis, di ba? <laughs> Ayan. one tablespoon. Basta one is to one. Kayo na ang tumantya. Tansyahin nyo na lang. Pero mas maganda siguro cup na lang. Kuha kayo ng cup. one fourth tapos one fourth. Pero sobrang dami yun eh. Kaya ito lang muna yung ginamit ko. Ayan. Pag yan ginanyan nyo, lalagyan nyo siya ng tubig. Lagyan nyo lang ng tubig. Yung pag-aluin nyo lang, parang nag-aalo kayo ng ano, ng simento. O kaya nagmi-mix kayo. Basta mix nyo lang. Mix nyo. Pero kailangan ano ha, may amoy pa rin ng peanut butter ha. Kaya tatansyahin nyo talaga. Huwag nyo gayahin yung ginawa ko na tumapon. Tignan nyo. <laughs> Tignan nyo ko yung ano bukasan. Ito, laki pala ng butas ito. Sorry. Yan, pasensya na. Ayan. Ayoko nang iulitin eh. Videohin uli eh. Yung uh, <laughs> second take. Ayan. Tapos tubig uli. Basta ano lang, kailangan maging ano siya. Yung consistency niya, kailangan, alam niyo yung parang makakain pa talaga ng ano, ng insekto. Ganon. Pasensya na kayo kung malakas yung hangin ha. Ayan. Siguro kung ano, maganda yata ano, no? Pang mayaman yung brand ng peanut butter. Hindi. <laughs> Joke lang. Ayan ha. Ganyan. Basta one is to one ha. Ayun, one is to one. Pero kailangan maaamoy nyo pa rin yung peanut butter. Amuyin ko ah. Yun. Oh, ano pa siya? Peanut butter pa talaga siya. Kahit natapon kanina. Ayan. Ganyan. Yung parang ano siya. Yan, malambot pa siya. Yung, alam niyo yung ano, makakain pa siya ng ipis. Ayan, ganyan.
Tsaka ano ha, pag to inano nyo, itago nyo sa mga bata, yung may mga bata na may mga anak. Ayan. Baka makain nila to. Hindi ko alam, delikado rin siguro, delikado <laughs> siguro to. Ayan. Ingatan nyo na lang na hindi makuha ng mga bata kung saan nyo itatago. Ayan. Diba? Tapos, kaya may ganito, may papel. Ang ginagawa ko kasi, gugupit ako ng ganyan. Gupit, no? Ayan. Tapos, di, okay na tong ano nyo. Okay na tong nagawa nyo, no? Okay na. Gagantuan nyo lang. Yan. Tapos, depende kung konti gusto nyo, ganyan lang. Basta depende, yan. Ikalat nyo yan sa loob ng bahay nyo. Lagyan nyo sa cabinet, sa kusina, sa kwarto, lahat, lahat na mapagtataguan nyo. Yung kung alam nyo kung saan merong ipis, lagay nyo to. Sa ibabaw ng mga cabinet, sa loob, sa lagayan ng mga kaserola. Yun, yan lang. Tapos, pag to tumigas, to, pag to, to, pag ito tumigas na, ito, gawa na lang uli kayo ng bago. Yung alam nyo yung hindi na makakain ng ipis, syempre matigas na, di ba? Titigas kasi to eh. Ayan. Gawa na lang uli kayo ng panibago. Yun. <laughs> Di ba titigas to, no? Pag to tumigas, gawa na lang kayo ng ano, ang panibago. Panibago naman uli. Tapos tanggalin nyo uli, uli yung mga nilagay nyo, palitan nyo uli. Yung sa amin, inabot na, yung apartment namin dati, inabot siya ng three months, three to four months bago naubos. Kasi nga, inisip ko noon, kasi di ba yung apartment namin, one, two, three, four, five, six, seven, walo. Walong unit yun eh, di ba? Isa sa baba, isa sa taas. Tapos, kabilaan, di walo. Siguro, yung mga ipis, di ba, pupunta-punta kahit saan doon. Ayun. Kaya medyo matagal. Pero, sinabi sa akin ng mga kapitbahay ko dati na wala rin yung ipis nila. As in, nawala din talaga. <laughs> Nung kinalat ko to, three to four months naubos yung ipis doon sa unit na yon. Kaya, yun. Eto, ganito lang. Pwede, depende sa inyo, gandahan nyo. Kunyari, ganyan lang gusto nyo, maganda yung pagkagawa. Basta ganyan, halo, one is to one. Tapos aamuyin nyo, oh, amoy peanut butter pa. Kasi ito yung parang magdadala sa ipis eh, maamoy niya, di ba? Ang ano lang nito, downside nito, Pati yung gagamba namamatay. Kasi ang dami kong nakita din gagambang patay nung gumawa ko nito. Siguro kumakain din yung gagamba. Mamamatay din kasi. Ayan. Yung mga gagambang bahay, di ba kumakain ng ipis yun? Yun nga lang, madadali rin sila. Kaya yun, eto. Ito lang yung solution. Ayan. Yun, di ba? Sa mga nagtatanong, pwede nyong subukan. Pwede nyo ring hindi subukan. Pero sa akin, effective. Effective to. Ayan. Kasi sinubukan namin yung mga dito, yung mga raid, ganon, raid. Yung iba-ibang mga pangpatay ng ipis, wala. Nagsiswimming lang sila. Yung, <laughs> yung mga ipis, parang wala lang. Kaya, ayun, nabuisit ako. Salitang literal na nabuisit talaga. Eh, nag-YouTube ako. Sa YouTube ko to nalaman. Ayun. Pag ni-research nyo, alam ko merong ganito eh. Ang ginamit yata yung iba, itlog yata ang ginamit. Pero ako, may napanood ako, peanut butter. Kaya yun ang ginaya ko. Ayan. Sa U S ha, U S ko yung pinanood. Hindi ko lang alam kung eto, e-epekto rin sa Pilipinas. Kasi ang lalaki ng ipis natin, di ba? Siguro, subukan nyo, try nyo kung sa Pilipinas, o kaya sa condo nyo, di ba? Try nyo. Ayan. Ayan, ganito. Kaya siguro yung mga bahay dito, alam ko parehas ang ipis dito tsaka sa U S eh. Ayan. Ayan, try nyo lang. Mm, five dollars yata isa nito, six dollars. Tapos to three dollars. Siguro nine dollars. Parang presyo lang din ng mga pang-spray. Pero ito, sinasabi ko ano, medyo matagal. Pero mapapansin nyo, yung mga shell, yung mga shell tuloy, yung mga ipis, no, pagdating ng araw, makikita nyo siya, wala na yung tiyan niya. Patay na sila. Yung mga ano, ipis. Tapos makikita nyo nakakalat na lang sa kung saan sila dating tumatambay. Para na lang silang ano, yung parang ex, skeleton na lang nilang natira. Yun. Ganon. Ganon yung napansin namin. Tapos as in wala. Kasi kung may ipis, hindi ko naubos yung ipis doon sa apartment, malamang dala, dala namin dito sa bahay eh. Pero wala kaming ipis dito sa bahay. Kaya yun. Ibig sabihin, ubos silang lahat. <laughs> As in, naubos silang lahat. Kaya yun. Kung uh, pwede nyong subukan sa mga nagtatanong, pwede rin hindi. Ayan. Yun. Uh, tapos, sana gumana sa inyo. Pagka hindi gumana na ano, na parang feeling nyo hindi namamatay yung ipis, eh, siguro, yung damihan nyo ng konti ng ano siguro, ah, peanut butter, o kaya damihan nyo konti ng borax. Kayo na lang din magtimpla. Kasi ako ilang beses ko rin trial and error eh. Basta ang ginawa ko lang one is to one. Ganun. Tapos ganun, tubig. Minsan ano eh, mas malapot. Gawin yung mas malapot. Parang ganun. Depende, depende rin siyempre. Sa alam ko kakainin naman ng ipis yan eh. Ganyan nyo na lang. Ayan oh. Mas malapot siya. Ayan. Yung mga ganito, yan.
Ayan. Diba? Garang tignan. <laughs> Kaya yun, uh, sana, sana maging epektibo din sa inyo yung ginawa natin. Yan, sa mga nagtatanong. Kaya yun, um, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ito na yung sikreto paano ubusin lahat ng ipis sa bahay nyo. <laughs> Maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayong lahat yun. Sana, sana umepekto rin sa inyo. Yun. Bye!